Yan, meron tayong ginagawa dito ng Bajaj CT125. Ang gagawin lang sana dito ay magpapapalit ng bushing sa swing arm kasi kumakalog. Ang problema, yun na ibaba na lahat. Gawa ng hindi talaga matanggal mga boss. Yan ang tigas ng bushing sa swing arm hanggang sa yan, pinutol ko na. Pero kahit nung pinutol mga boss, yung natitira doon sa chassis, hindi gumagalaw. Kaya mahirap, medyo mahirap gawin. Ito, WD-40, basta kung ano-anong diskarte ng ginawa natin. Ayan, ayaw pa rin bumitaw mga boss. Kaya ang gagawin dito, ipapa-acetylene na lang natin. Babagahin yung pinagsusuotan ng ihi. Kasi ang tigas talaga. Baluktot na lahat ng inagamit na pangpunso na eh. Yan, kaya ang pinakamagandang gawin dito ay di dadalhin doon kay pare. Ipapainit natin tapos siya na ang magbunot. Talagang pawisan na ay hindi pa rin mabunot. Yan yun. Tulak-tulak na natin mga boss. Papunta kinda pare. Ayan o. Yan. Tanggal na yung gulong ay natamad na ako magbalik. Gawa ng putol na nga ni naman ay. Ay di binuhat na lang namin. Yan o. Alay lakad. Usong-usong. At yan, si pare ang may acetylene ay. Kasi pagka hindi yan inacetylene sa sobrang tigas mga boss ay awan. Basta yun yung diskarte, init na lang. So dito, ipapainit na lang natin sa acetylene. So ito na mga boss. Iinitin na ni pare ang
Malaki ano? Boss.
puro stock din ito sa iyo ito.
Kaya nga, tagal lang hindi na gagalaw eh. Number 5 na ito.
Ah?
Wala naman talaga kanto ano.
Wala.
Tapos hindi ano lang ah. Iikot lang. Oh, ayan.
Oh, nagabula bula naman din.
Eh, oh.
Oh, hindi pa putulin ay.
Matutunaw pala yun ano?
Hindi.
Yung pintura.
Nilalabas yung ano,
Oo, ano?
Nilalabas yung mga dumi.
mga luha.
Mga lupa yun, yung dumi na pumasok doon. Kung sa'yo, ang dami na rin dyan. Ano,
Ari pa man din ay hindi mo painitang maigi yung tapat na yun, nakasilid.
<laughs>
nakasilid nga.
Pagka-acetylene niya.
Nasa gitna. Okay. Taga.
Baklas pala yun, ano, pagtatanggalin yung shock ano. Ano shock ano?
Oo.
Yung tangke ano.
Tanggal.
Ay, anong tigas nga, hindi makalas. Bilog na yung...
Ayun ano, base kay pare ano, itong nag-acetylene na ito mga boss ano. Yung pinakampito ng kanyang acetylene, pinakamalaki na yung ginamit niya nung bandang pahuli. Pero dito maliit pa lang, akala niya okay kaya, pero hindi daw. Hanggang sa yung pinakamalapit sa cutter na yung ginamit niya at doon pa lang natanggal. So medyo mahirap daw talagang bunutin kasi yun nga, kapit na kapit, puro kalawang. Sa totoo lang ay maso na talaga yung ginamit ko dyan ay talagang ayaw gumalaw. At ayan, doon sa mga may CT125 dyan mga boss ano, kalimitan yata <laughs> ito. Pailan na ito, pero ito ang pinakamatigas na pinatanggal ko mga boss. Pero nakakapagtanggal naman tayo dito, kaya ng maso. Kaya lang ngayon talaga ay hindi kaya. Talaga yan, ang tigas baya. Kaya yun, to the rescue si pare. Dinala natin sa kanya, tapos yun, pababagahin lang yan, tapos ayan matatanggal na. So yun, isang paraan lang yan mga boss. Ayan na, natanggal na. Oh. Hindi na sana pati. Oh. Binaga na.
Ay! Matagal na siya, no? Hindi ka masyado <laughs> kumakalon. Itugo. Alam ko naligaw ko na.